Hi guys! Good morning ulit. Ayan. So, kung nakikita nyo, may food na naman ako dito. This is pancake. Ito yung prepare ng pinsan ko na si Casey. At saka coffee. Coffee lover. Ayan. So, meron siya kasing note. Pero bumaba ako kanina bago siya umalis puntang Tagaytay. Meron siyang note dito. Gumawa siya ng pancake kanina na ang sweet lang. Ito daw isa. Sabi niya, basahin natin. "Ate, may natira po na pancake. Ito po ay kay Blue na lang. Nasunog ko po kasi yung kabilang side. Pwede po pabigay na lang kay Blue yung hindi po nasunog na part. Salamat po." <laughs> Ayan. So, ibibigay natin kay Blue. Si Blue is yung aso nilang alaga. Ayan. Regalo sa kanya ng daddy niya. And itong pancake na to, niluto ko siya kasi nagtimpla siya. And tinakpan niya lang ng cling wrap. Tapos, nakita ko naman kasi bumaba talaga ako before siya umalis. Ayan. So, yung na ano ay dalawa. Mahilig ako sa cheese, kaya nagkumuha ako ng cheese. Hindi na ako naglagay dun sa pancake. So, naisip ko baka masunog. Ayan, tama na yung daldal, nagpaliwanag pa. So, kahapon, sobrang busy ako. Kami ni Tia. Si Tia ay nandito kahapon at umalis din puntang Tagaytay. They have parang ano, party, gathering. So, nauna si Tia doon kahapon kasi mayroon siyang ganap doon. Eh, si Casey, pumasok pa siya. Tapos si ate niya pumasok pa. So, ngayon umalis si Bunso. So, ipapakain ko kay, <laughs> hindi ko na ipapakain ito na. Ito yung part. Siguro yung lakas ng apoy, hindi niya nahinaan. Ayan. Pero, ito yung pancake na ready-made. So, tikman natin. Kasi sabi niya, "Ate, may itlog pa ba dyan kung magluluto ako ng pancake?" Nung ilang araw pa to, gusto namin lutuin. Kaso, walang time, nalilate ng gising. Ayan. Tapos ganito gusto ko kasi mahilig ako sa cheese. Kain kayo. Siyempre, hindi mawawala yung coffee. Diba? Ang init. Siyempre, kape. Hi guys! Ayan, today's ay nag-iisa akong kumain kasi sila Bunso ay pumuntang Tagaytay. At ito yung aking pagkain, pritong isda, syempre stir fry na vegetable, at ang sawsawang kamatis na may Indian mango. Yummy! Mas masarap kung kumain kung ano, yung more vegetable. Kain kayo! Yan, try muna natin yung ating fish. Kuha tayo ng isang fish. Diyan.
So, parang 2:00 na ngayon. Ayan. So, 2:00 na ako kumain kasi nga yung tubig dito hindi pa na-deliver. So, hindi ako makapag luto ng pagkain. Walang tubig na inumin. So, yung kinain ko kanina, nagkape ako tsaka nagpancake. Kaya hindi pa naman ako gutom. Tsaka naisip ko, magpagutom talaga kasi masarap yung gulay.
At dyan nga guys, dire-diretso na ako kumain dahil hindi ko na pinahinay-hinay pa dahil gutom na talaga ako. At dyan nakikita nyo naman yung pagsubo ko, as in talagang nabusog ako dyan dahil sa dami ng vegetable na niluto ko. It's okay, much better. <laughs> Baka dyan maging better. Ay, sure. Ayan, so kain lang kayo at kakain din ako dito and God bless habang pinapakain ko rin si Blue kasi may dalawang isda dyan, tig-isa kami. Ay, social si Blue. Kasi nga gusto niya sinusubuan siya. So, inabot ko lang dun sa may ano niya. Tapos, kinakain niya. Yun. Ang arte din, no? O, sige. At ako magpapatuloy ng kumain. God bless everyone and goodbye.